Kain tayo guys. So, yan yung almusal natin guys. Magluto tayo ng sitaw yan. Ilagyan muna natin ng mantika. Sunod, ilagay natin yung bawang. Tapos ilagay natin yung sibuyas. Sunugin muna natin yung sibuyas guys. Sunog yung sibuyas guys. Ilagay na natin yung sitaw. Haluin muna natin guys. Ayan na guys. Luto na yung sitaw natin guys. Ngayon, lagyan natin ng itlog guys. Lagyan na natin ng itlog. Ayan guys, tatlong, tatlong itlog ilagay natin. Tapos, haluin na natin guys. Sitaw na may itlog. Ayan na guys, luto na yung sitaw natin guys na may itlog. Ayan.